Oh, nagasulat ka pa. Kaganda naman nito, oh, katangos.
Nay, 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 mano ka sa bato?
Wow, wag kayo magagawa.
So ayan mga ka-dragon, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Yan, dito kami sa Sitio Bato Ili. Mamimigay tayo ng, saan ang bibigyan natin, Jay?
Ay, mais!
Lollipop!
Lollipop!
Thank you kay Ma'am Loida
Ito pa yung ano,
Isang bag na lollipop.
family.
yung pinadala pa ni Ate Loida na lollipop para sa mga katutubong mangyan na bata. Kaya lang ngayon lang namin siya naharap kasi nga ano, alam niyo naman yung mga nangyari nung mga nakaraang buwan, sobrang ano, busy ang mga ladies. So ayun guys,
Inaabangan.
inaabangan namin kasi hindi pa naman nilalabasan. Sana mag-enjoy sila kahit lollipop lang <laughs> matanggap nila.
Para pag-uwi nila, meron sila.
So ayan, let's go mga ka-dragon.
Nahuli na ang lollipop.
Hindi ka na kaya yan magsakay.
Si Gigi ang ating driver ngayon guys. Kailangan data side mirror mo, George.
Kanan tayo ha. Ayan o, mga magulang.
Gusto niyo ng lollipop? Lapit na kayo, marami kaming lollipop.
Lollipop kayo. Ay, yung mga ubing na oh. Ibibigay lang po namin lollipop lang po sa mga ubing.
Sige.
Hindi.
Doon po, ma'am.
Ano? Ano na yung mga ubing oh? Itansya-tansya nyo yung bigay.
Oh, pasok na lang tayo doon, baka may magdaan.
Ang aming mga anak.
Oh, andyan, Papa. Antayin na lang eh.
<laughs> Kala ko kasama.
Thank you po ng marami.
Tara doon oh.
Hindi pa daw labasan, guys.
Pwede kaya? Pwede dyan tayo?
Pwede naman po dyan sa loob.
Ay, nakalabos-labos pa ni George.
For you? Para makakon tayo. Te, oh. Hindi ko nabuksan yan, ha?
Bigyan na natin sa dalawa.
Yan.
Ay, bigyan natin si...
Salamat. Salamat po.
Para sa ano po, din na tayo pinakong na dati.
Kahit na meron na?
Wow, may pa-Valentine's na ako.
Ikaw meron ka na?
Ne, kinagat na di ubingan mo.
Dito pa! Ayun yung mga ubing, oh.
Saan?
Ayan, oh, maglabas na sila, oh.
Yan, 2 years old pa lang ako.
Ang matutuwa talaga ang kwan.
Saan po galing yan, ma'am? Ano po yan, ma'am?
Ano kay lollipop lang po.
Uy, anak ko din sa galing ko, ma'am.
Wala po. May anak po kaya? Ito po.
Salamat.
Sana yung mga ubing?
I love you!
Wala pa man, nasa ano pa.
Ayun pa, oh, yung
Nasa loob pa ng classroom yung iba.
iba.
Tatlo lang muna at meron pa tayo sa...
Ginantay siguro yung mga anak nila. Ginantay nyo pa? Ah, talagang ginantay nila daw.
Nagada mo kami?
Ah, nagadamo sila.
Dagyawan sila, dagyawan.
Brigada ng isa.
Wala pa.
Yung mga bata.
Sila naman.
Anong oras daw uwian nila? Labasan nila?
Anong oras uwian nila ko, ante?
Anong oras labasan nila, te?
Anong oras labasan?
Kaya ading mo ay.
Alas 4 daw, pero anong oras na ay?
Alas 4 ka, no?
Meron ka na?
Ay, nabigyan mo daw yan.
Ay, no, meron na pala. Sabi ko, naalala ko yung damit kami nagbigay.
Ang ginayari ko rin.
Habang inaantay nila yung mga anak nila, maglolipop muna sila. <laughs>
Hindi lang bata ang Hindi lang bata.
Hindi lang bata.
Ito ng hindi.
Hindi. Lollipop gusto niya?
Ito mga... Ikaw yung apo ni Pilya?
Maganda ito dyan ko daw.
Ito dyan po ni Pilya na Hindi, ano?
Huwag mo na ikaw niyan ay.
Ito, bigyan mo daw si ate, oh.
Ni Pilya.
Gusto niya rin daw matikman yung lollipop.
Yung
Meron ka na ba lang?
Sarap yan.
<laughs> Lasang ano, ibang bansa.
Lasang pan yan.
Ito po yung ano, paaralan ng Sitio Batuili. Karamihan po dito ay mga katutubong mangyan ang estudyante.
May extension na sila dito. Dati wala pa yan eh.
Nakapag-donate na rin tayo dito dati ng ano, dalawang, ilang printer ba yun ate? Dalawa? Ha? Dalawang printer tsaka bond paper, no?
Limang bond paper yata.
Yung dinonate ni Sir Anonymous Subscriber.
Hindi niya pala.
Ah, dali, dali. May lollipop dito.
Saan na yung iba ay?
Oh, lollipop.
I love you lang yan.
Po.
Oh, I love you. Ba't dalawa?
To. I love you pala.
Ito pa isa. Maganda ba ng bag mo?
Ne, pang girl.
Ay, pang girl lalo.
Yan na.
Oo, pila lang dito, dito.
Antay pa rin ang din. Ano sa pila, pila. Pila, pila. Salamat. Pila, pila.
Doon magsabi ng thank you.
Mana-mana.
Dige.
Dali.
Budia! Madali.
Sino pa?
Madali na.
Dali!
Ikaw meron ka na? Meron na yata Ay, yung isa.
Meron na yun, oh. Hawak-hawak niya, oh. Pila daw.
Oh. Bulmi ka lang dyan sa.
Mahiyain sila guys.
Kasi maganda na yung ngipin.
Wala na dyan? Wala na estudyante dyan?
Wala na, wala estudyante? Ilan pa?
Ah, grade 6 na lang?
Ah, anong grade kayo?
Hindi ko lang sabay-sabay yung labasan.
Siguro magkapatid kayo. Magkapatid kayo?
Kambal daw. Ah, kambal. Kaya pala eh, magkamukha eh.
Anong grade mo na? Grade 1.
Isang budots mo na dyan.
Oh, isang budots daw. Meron ka magbudots? Parang ikaw lagi sinasali ni Ma'am magsayaw ah. Ikaw yan? Ah, siya daw yun, Peng.
Wow, galing ah. O, isa, pasampol naman dyan oh.
Oh, ito pa, isang budots nga dyan. Sampol ka.
O, dali, para dagdagan namin.
Dagdagan ko ng isa. Dali na. Dali na. Sayaw mga toy.
O, 20, 20, magbudots.
Oh, nahulog na.
O, 20.
Oh, 20, sino daw magbudot?
Oh, 20.
Dali na.
<laughs> Napapabudots na sila. <laughs>
Ayun, oh, nagatugtog si ate.
Koy, koy, sa'yo mga koy.
How are you? Ladies? Oh, nagasulat ka pa.
Say thank you.
Mana, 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 mana. Mana, mana.
Sige, welcome.
Kaganda naman nito, oh. Katangos.
Wow.
Ni?
Ikon mo na, ante, oh. Marami pa. Nay, isa lang. Bigyan mo ito, ante, oh.
Ito, oh.
Oh, seryuhin mo na.
Ay, hindi ko man palang laman. Bili pa na eh.
Dali, meron pa dito oh.
Ay, yung kanya ha.
Sige.
Pinagbalatan ha.
Yung pinagbalatan, wag nyo itapon kung saan saan.
Meron ka na? Dalawahin mo na.
Naglabasan na yata na ito.
Wala pa.
May grade 6 pa?
6 pa? Grade 6 pa daw.
Masarap, kuya? Ha? Nay, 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 mano ka sa bato?
Maganda siguro yan doon, oh. Doon sa may likod.
Doon sa likod.
Na? Kaso katakot tuloy-tuloy. Wala itong
Ayan guys, binibentahan kami ni ate ng ticket.
Ng ticket kasi ganon din kami.
Magkano ba yan, te? Magkano ba yan, te?
200.
Dalawa lang naman, 200. <laughs>
Ah, hindi pwedeng buy one take one, charot. <laughs> Oh, bilhin niyo na daw. Yung isang ano na lang sa akin.
Yung isang ticket.
Isang booklet.
Oo, kasi meron ako 800.
Kasi yan sila, GG, ano rin,
Meron na.
Meron din.
meron din yan sila.
Grade 1, grade
Kasi may pamangkin din siyang nagatinda.
dalawa. Grade 1 at grade
Ay, kasi dito sa amin, ako din kandidato. Kandidata rin.
Oh, ayan, nabentahan tayo ni ate ng ticket.
<laughs>
Ano bang, ano niyan, te? First prize.
Ay, ito ano.
May ano ba dyan, te? Titulo?
<laughs> Sana nga, meron kaso wala.
Ano yan, te, ay?
Yung ano po.
First prize, Durabox?
Bigas.
Opo.
Durabox na yung first prize?
Ilagay mo dun sa kuwan, sa
Ano yun?
Ay, lagyan mo na ng pangalan eh.
Second prize, solar.
Bulkin niyo. Lagyan ang pangalan mo.
Solar panel with light. Third prize, half kaban rice. Fourth prize, dish cabinet.
solar na lang.
Consolation prizes, plasticware, worth 200.
Alam ba may isang na, ikamagan na.
One ballpen.
May bulpin ka dyan?
Ilagay, hindi ako swerte sa ganyan. Lagay mo kwan.
Ako, swerte.
Ligaya Tabago.
May ballpen ka, te?
Wala. Doon sa mga bata. Pero wala.
Wala
Akin natin ako magsulat.
Wala.
Eliza Veloso.
Simula elementary ako, hindi man ako nabunot sa mga ganyan-ganyan.
Diyan ako ko ni. Nagpajura ba kanya?
Ate ah,
Address.
Salamat po.
sana swertehin tayo sa Durabox.
Opo.
<laughs> Durabox.
O, number 09.
Number mo po, te.
Yung number mo na eh.
O na? 0927 5782.
Kaya sa atin ito makaha.
Hindi magkasya yung number eh.
Ano?
Nabigyan na yan?
Yung iba po wala. Baka hindi alam doon. Yung iba kasi doon kadaan.
Doon duman sa harap no.
Sa kabila.
Dito na tayo mag-abang.
So ayan guys, may mga natira pa. Ipamigay na lang namin dyan sa mga daanan namin. Sige te! Thank you din. Wait lang, oo. Oo!
<laughs> Last na po na to, promise.
Ayan, may motor pa. Wait lang.
Meron pa dito, apat.
Tunay ni tita.
Partakan yung gamen. Ah. Ba, may inbox na sila kuya dyan dyan, oh. Ano, iliko ko rin sa, di ba?
Oo eh. <laughs> Wala yung diretso mo.
Ay, dapat ko na lang tinggal.
Ayan, te.
Dito, dito kayo magkuha.
Hello.
Oh,
Oh, dyan na kayo te.
Te. Te, ako Nabigyan kayo.
wow, magkayo magkakawan. Ay, talagang Munti-Claro kayo elementary school. <laughs>
Bili.
Hindi tignan mo kung masagi ko yung tricycle dyan sa gilid, ah.